Marami ang gustong yumaman, ngunit kakaunti lang ang tunay na nakakaunawa kung ano ang ibig sabihin ng pagyaman. Araw-araw tayong pinapaikot ng mga pangarap na may kasamang takot. Takot na maiwan, takot na magkulang, at takot na hindi makamit ang tagumpay na pinapangarap ng karamihan. Ngunit ang tanong, sino ba talaga ang mayaman? Ang taong may kayamanan sa bangko o ang taong may kapayapaan sa loob niya? Sa mundong puno ng ingay, kompetisyon at walang katapusang paghahabol, madalas nating nakakalimutang ang pinakamatinding labanan ay hindi sa merkado, kundi sa sarili. Ang pagyaman ay hindi nagsisimula sa kung ano ang hawak mo, kundi sa kung sino ka habang hinahawakan mo ito. Ang pera ay makapangyarihan, ngunit kung wala kang disiplina, karunungan at direksyon, magiging alipin ka ng bagay na akala mo ay magpapalaya sa iyo. Sabi ni Seneca, ang kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pag-aari, kundi sa kakaunting bagay na kailangan mo upang maging payapa. Ang taong marunong makontento, siya ang tunay na malaya, sapagkat ang yaman na walang karunungan ay gaya ng ilog na walang pampang, umaapaw ngunit walang direksyon. Kaya bago mo hanapin ang ginto sa labas, hanapin mo muna ang lakas sa loob. Bago mo habulin ang tagumpay, unawain mo muna kung bakit mo ito gustong abutin. Dahil ang pinakamalaking kayamanan ay hindi ang makuha mo ang gusto mo, kundi ang matutunan mong pahalagahan ang mayroon ka habang patuloy kang lumalago. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, kung handa ka nang umangat hindi lang sa panlabas na anyo ng tagumpay, kundi sa tunay na yaman ng pag-iisip at pagkatao, samahan mo ako. Isa-isahin natin ang 7 hakbang kung paano mo mararating ang buhay na may kayamanan, kapayapaan at karunungan. Unang hakbang, linangin ang tamang kaisipan tungkol sa yaman. Ang unang hakbang tungo sa pagyaman ay hindi nagsisimula sa kung gaano karami ang nasa kamay mo, kundi sa kung gaano kalinaw ang laman ng iyong isipan. Maraming tao ang gustong yumaman, ngunit kakaunti ang nauunawaan ang tunay na ugat ng pag-unlad. Hindi lahat ng marunong kumita ay nagiging mayaman dahil ang kayamanan ay hindi lamang bunga ng trabaho o swerte, kundi ng disiplina at tamang kaisipan. Ang isip ay parang lupa. Kung ang itatanim mo ay takot, duda at inggit, huwag mong asahang aanihin mo ay kasaganaan. Ngunit kung ang itatanim mo ay karunungan, pasensya at layunin, kahit maliit na pagkakataon ay magbubunga ng tagumpay.
Kaya bago mo baguhin ang direksyon ng buhay mo, baguhin mo muna ang paraan ng pag-iisip mo. Maraming nananatiling mahirap, hindi dahil sa kakulangan ng oportunidad, kundi dahil sa paniniwalang hindi sila karapat-dapat umunlad. Kapag nilimitahan mo ang iyong pananaw, nililimitahan mo rin ang iyong kinabukasan. Ngunit kapag pinili mong buksan ang isip mo sa posibilidad, magsisimula kang makita ang mga daan na dati ay hindi mo napapansin. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang nagpapabigat sa atin, kundi ang paraan ng pagtingin natin sa mga iyon. Ng taong marunong magpalaya ng isip mula sa takot at pagkabalisa ay mas may kontrol sa kanyang buhay kaysa sa taong pinamumunuan ng kasakiman. Ang kayamanan ay hindi lang sukatan ng kung anong meron ka, kundi ng kakayahan mong maging payapa kahit wala pa ang lahat ng iyong pangarap. Ang pagyaman ay hindi laro ng kapalaran. Ito ay proseso ng paghubog sa sarili. Hindi mo kailangang baguhin ang mundo para umunlad. Minsan sapat na na baguhin mo kung paano mo ito tinitingnan. Dahil kapag tama ang pananaw mo, kahit maliit na hakbang ay nagiging malaking pag-usad. Ang isipan na disiplinado, mapagpasalamat at marunong maghintay ay mas makapangyarihan kaysa sa taong mabilis kumilos, ngunit walang direksyon. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi lang nasa labas, kundi sa loob. Kapag ang loob mo ay payapa at matatag, kahit anong unos ang dumating, mananatili kang buo at matibay. Ikalawang hakbang, paigtingin ang lakas ng disiplina sa pagyaman. Ang ikalawang hakbang tungo sa tunay na pagyaman ay ang pagpapaigting ng disiplina. Walang kayamanan na tatagal kung ang aksyon ay pabigla-bigla, walang plano o batay lamang sa emosyon. Ang disiplina ang pundasyon ng bawat matagumpay na hakbang. Kung ito ay matatag, kahit sa harap ng tukso at pagsubok, ang tao ay patuloy na uunlad. Maraming tao ang iniisip na sapat na ang swerte o pagkakataon. Ngunit ang tunay na yaman ay bunga ng paulit-ulit na pagpili na gawin ang tama kahit mahirap, kahit hindi ka masaya, at kahit walang ibang nakakakita. Ang bawat desisyon na ginawa ng disiplinadong isip ay nagbubuo ng landas patungo sa kasaganaan. Disiplina ay hindi lamang tungkol sa pera o negosyo. Ito ay tungkol sa bawat aspeto ng buhay. Paggastos, pagtitipid, pag-iinvest, oras, kalusugan, relasyon, at karunungan. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili sa maliliit na bagay, ang malalaking tagumpay ay sumusunod ng natural. Sabi ni Marcus Aurelius, ang taong mahina ang loob ay parang barkong walang timon.
Hindi siya makakarating sa kanyang layunin kahit gaano kalakas ang hangin o bagyo pan, ngunit ang may disiplina at malinaw na direksyon ay makakayanan ang kahit pinakamalaking unos. Kaya ang disiplina ay hindi parusa, ito ay sandata. Ito ang kalasag na nagpoprotekta sa iyo mula sa pagkaalipin ng tukso, inggit at pagkakamali. Yang pinakamahirap na hakbang ay ang simulan at panatilihin ang disiplina araw-araw. Ngunit bawat araw na nagagawa mo ito ay isang hakbang papalapit sa tunay na pagyaman. Hindi ito tungkol sa sobrang pagod o labis na sakripisyo. Ito ay tungkol sa tamang ritmo, tamang desisyon, at matatag na paninindigan. Kapag ang disiplina ay naging ugali, hindi na ito isang labanan. Ito ay isang natural na daloy ng pamumuhay at sa daloy na iyon, ang kayamanan ay hindi lamang pera o material na bagay, ito ay kapayapaan ng isip, tiwala sa sarili, at kakayahang gumawa ng tamang hakbang kahit sa pinakamadilim na oras. Sa bawat hakbang, tandaan na ang disiplina ay hindi nakikita ng lahat. Ngunit ang bunga nito ay makikita sa buong buhay mo. Sa paraan ng pagharap mo sa problema, sa pagpili mo ng oportunidad, at sa paraan ng pagtrato mo sa sarili at sa iba. Kapag natutunan mong paigtingin at panatilihin ang disiplina, nagiging posible ang bagay na tila imposible. Nagiging malinaw ang landas na dati ay malabo at sa huli, ang tunay na pagyaman ay hindi lamang nasusukat sa kung ano ang hawak mo, kundi sa kung gaano ka kalaya mula sa mga bagay na hindi mahalaga at kung paano mo pinapahalagahan ang bawat tamang aksyon. Ikatlong hakbang, paunlarin ang kakayahan at karunungan sa buhay. Ang ikatlong hakbang tungo sa tunay na pagyaman ay ang patuloy na paglinang ng sariling kakayahan at karunungan. Ang pera at kayamanan ay maaaring dumating at mawala, ngunit ang kaalaman at kasanayan na iyong pinaghirapan ay mananatiling kasama mo sa buong buhay. Kapag pinili mong palaguin ang isip at talento mo, binubuksan mo ang mga pinto na hindi maabot ng iba. Maraming tao ang gustong yumaman ng mabilis, ngunit hindi nauunawaan na ang tunay na pag-unlad ay bunga ng pagpapabuti sa sarili. Ang bawat oras na ginugugol mo sa pag-aaral, pagpraktis at pag-unawa sa mundo ay isang hakbang patungo sa kasaganaan. Hindi mahalaga kung maliit o malaki ang natutunan mo sa simula. Ang mahalaga ay patuloy ang paglalakbay at ang pagtitiyaga na maging mas mahusay kaysa kahapon. Sabi ni Seneca, ang buhay ay hindi sapat para sa lahat ng kaalaman, ngunit ang talino at pag-iisip ay nagbibigay daan sa mas makabuluhang paggamit ng bawat pagkakataon. Kung ang isip mo ay malinaw at ang kakayahan mo ay pinagyaman, mas handa ka sa mga pagkakataon, mas maayos kang makakagawa ng desisyon at mas matatag kang haharap sa hamon. Ang pagyaman ay hindi lang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kakayahang lumikha, Magdesisyon ng may karunungan at humawak ng responsibilidad para sa sarili at sa iba. Kapag pinapahalagahan mo ang karunungan higit sa kasakiman, ang bawat hakbang mo ay nagiging pundasyon ng matibay na tagumpay. Ang bawat bagong kaalaman ay parang binhi. Kapag inalagaan at ginamit ng tama, lumalago ito at nagbibigay ng bunga sa iba't ibang aspeto ng buhay mo. Nagiging mas malinaw ang pag-iisip, mas maayos ang pamumuno sa sarili, at mas mapagpahalagahan mo ang pagkakataon na dumarating. Hindi sapat na matutunan ang isang bagay. Kailangan mong ilapat ito sa totoong buhay, i-practice at gawing bahagi ng ugali mo. Sa ganitong paraan, ang kaalaman ay nagiging kapangyarihan at ang kapangyarihan ay nagiging kalayaan mula sa kawalan ng direksyon at takot. Kapag pinagsama mo ang disiplina sa unang hakbang at ang tamang pag-iisip sa ikalawang hakbang, ang paglinang ng kakayahan at karunungan ay natural na susunod. Ang taong may malinaw na isipan at disiplinadong gawi ay mas mabilis matututo, mas matibay sa hamon, at mas handa sa pagharap sa anumang hamon ng buhay. Sa huli, ang tunay na kayamanan ay bunga ng patuloy na pagpapabuti sa sarili at ito ang yaman na hindi mananakaw ng panahon o pagkakataon. Ikaapat na hakbang, mamuhay ng may pananagutan sa bawat desisyon. Ang ikaapat na hakbang tungo sa tunay na pagyaman ay ang paghubog ng kakayahang mamuhay ng may pananagutan. Yung yaman at tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kung gaano karami ang hawak mo, kundi sa kalidad ng mga desisyon na ginagawa mo araw-araw. Ang bawat aksyon, maliit man o malaki, ay may epekto sa hinaharap mo at sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Maraming tao ang umaasa sa swerte o pagkakataon, ngunit ang tunay na yaman ay bunga ng pagkilala sa kapangyarihan ng sariling desisyon. Kapag iniiwasan mo ang pananagutan, nagiging alipin ka ng sitwasyon at ng opinyon ng iba. Ngunit kapag tinanggap mo ang responsibilidad para sa bawat hakbang at bawat pagpili mo, nagsisimula kang kontrolin ang iyong kapalaran. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kalayaan ay nagsisimula sa pag-unawa na ikaw ang may hawak ng sariling kilos at pagpili. Ang taong hindi tumatanggap ng pananagutan ay parang barkong walang timon. Ang bawat tamang aksyon na ginagawa mo nang may buong kamalayan at pananagutan ay nagpapatibay sa pundasyon ng yaman at tagumpay. Ang pananagutan ay hindi lamang sa pera o negosyo, ito ay sa oras na ginugol mo, sa relasyon na pinapahalagahan mo, sa kalusugang inaalagaan mo, at sa mga pangarap na tinutupad mo.
Kapag natutunan mong mamuhay ng may pananagutan, mas malinaw ang mga layunin mo at mas maayos ang mga hakbang patungo sa tagumpay. Hindi laging madali ang harapin ang resulta ng sariling desisyon. Minsan ang mali ay masakit at mabigat dalhin, ngunit sa pagtanggap ng responsibilidad at sa pag-aaral mula sa karanasan, lumalakas ang karakter at lumalalim ang kakayahang gumawa ng matalinong hakbang sa hinaharap. Ang bawat desisyon na may pananagutan ay parang binhi ng tiwala sa sarili. Kapag pinapangalagaan at pinapalago ito, lumalago rin ang kakayahan mong pamahalaan ang yaman at buhay ng may karunungan. Sa ganitong paraan, ang kayamanan ay hindi lamang material na bagay, kundi nagiging simbolo ng integridad, disiplina, at kakayahang mamuhay ng may dignidad. Sa huli, ang taong marunong mamuhay ng may pananagutan ay hindi basta nakakaabot sa kayamanan. Siya rin ay nakakaabot sa kapayapaan ng isip, tiwala sa sarili, at respeto mula sa iba. Ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa kung ano ang hawak mo, kundi sa kung paano mo ginagamit ang kapangyarihan ng sariling desisyon para sa kabutihan at pag-unlad. Ikalimang hakbang, paigtingin ang pagpapahalaga sa panahon at oportunidad. Ang ikalimang hakbang tungo sa tunay na pagyaman ay ang pag-unawa sa halaga ng panahon at paggamit ng bawat oportunidad ng may kabuluhan. Maraming tao ang naghahangad ng tagumpay ngunit nasasayang ang oras sa walang saysay na gawain, sa pag-aalala sa hindi mahahalagang bagay o sa paghihintay na lamang sa swerte. Ang oras ay ang pinakamahalagang yaman na mayroon tayo at kapag ito ay naaksaya, hindi na ito maibabalik pa. Ang bawat sandali ay pagkakataon. Ang bawat desisyon ay may epekto sa hinaharap. Kapag natutunan mong pahalagahan ang oras at gamitin ito ng may direksyon, mas madali mong makakamit ang mga layunin mo at mas malaki ang magiging bunga ng bawat hakbang. Hindi sapat na may plano ka lang. Kailangan mong kumilos at ang pagkilos ay dapat na may layunin at disiplina. Sabi ni Seneca, hindi natin hawak ang haba ng ating buhay, kundi ang paraan ng paggamit natin sa bawat sandali. Ang taong nagmamadali nang walang plano o nag-aaksaya ng oras sa walang kabuluhang bagay ay parang pumupunta sa dagat na walang timon. Ngunit ang taong may malinaw na layunin, may disiplina, at may pagpapahalaga sa bawat sandali ay unti-unting umuunlad at lumalapit sa tunay na kasaganaan. Ang pagyaman ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito rin ay tungkol sa kung paano mo pinapahalagahan ang oras, oportunidad at relasyon na bumubuo sa iyong buhay. Kapag natutunan mong i-prioritize ang mga bagay na magdadala sa iyo sa layunin mo, mas malinaw ang direksyon ng buhay mo at mas maayos ang pagdedesisyon mo sa bawat hakbang.
Hindi madaling iwasan ang distractions at tukso sa paligid, ngunit ang disiplina sa oras at malinaw na layunin ay nagbibigay lakas sa pagharap sa mga ito. Kapag nagagawa mo ito araw-araw, unti-unti mong makikita ang resulta ng iyong pagsisikap at ang yaman ay hindi lamang material, kundi pati kapayapaan ng isip at tiwala sa sariling kakayahan. Ang bawat sandali na ginagamit mo ng may kabuluhan ay binibigyan ka ng pagkakataon na lumago, matuto, at maging mas handa sa darating na hamon. Kapag pinagsama ang tamang pananaw, disiplina, karunungan at pananagutan, ang pagpapahalaga sa oras ay nagiging susi sa mas malalim na pag-unlad at tunay na kayamanan. Sa huli, ang taong marunong magpahalaga sa oras at oportunidad ay hindi lamang yumayaman sa pera kundi sa karanasan, karunungan at kapayapaan ng puso. Ika-6 na hakbang. Magtayo ng malusog na relasyon at network. Ang ika-6 na hakbang tungo sa tunay na pagyaman ay ang pagpapaigting ng relasyon at pagbuo ng matibay na network. Walang sino man ang nabubuhay ng ganap na nag-iisa. Ang tao ay nilikha upang makipag-ugnayan, matuto mula sa iba, at magbahagi ng kaalaman at oportunidad. Ang mga relasyon mo ay maaaring maging tulay patungo sa tagumpay, suporta sa panahon ng kahirapan, at inspirasyon sa gitna ng pangungulila. Maraming tao ang nakatuon lamang sa sarili at iniisip na pera at talento ang sapat upang umangat. Ngunit ang tunay na yaman ay bunga rin ng kalidad ng pakikipag-ugnayan at tiwala sa iba. Kapag nakapaligid ka ng mga taong may malasakit, disiplina at karunungan, mas lumalakas ang loob mo at mas malinaw ang direksyon ng iyong buhay. Sabi ni Epictetus, ang isang tao ay hindi nabubuo lamang sa sarili. Ang kanyang karakter, desisyon at tagumpay ay nahuhubog din sa pamamagitan ng mga taong kasama niya sa buhay. Ang pakikipagrelasyon ng may integridad, respeto at malasakit ay nagbubukas ng pinto sa oportunidad at nagbibigay suporta sa bawat hakbang patungo sa pag-unlad. Hindi lamang ito tungkol sa dami ng kakilala, ito ay tungkol sa kalidad ng ugnayan at kung paano mo pinapahalagahan ang bawat tao sa paligid mo. Ang tunay na network ay hindi sumusukat sa pangalan o posisyon, kundi sa halaga ng tiwala, respeto at pagtutulungan. Ang bawat tamang relasyon ay parang pamumuhunan. Kapag inalagaan at ginamit ng tama, ito ay nagbibigay ng bunga sa anyo ng kaalaman, suporta at pagkakataon. Kapag nagkaroon ka ng kakilala na nagbibigay inspirasyon at nagtutulak sa iyo na maging mas mabuti, unti-unti mong nararanasan ang pagyaman na higit pa sa pera. Hindi laging madali ang bumuo ng matibay na relasyon. Kailangan ng oras, pasensya at kababaang loob. Ngunit ang bawat effort na inilaan sa paglinang ng ugnayan ay bumabalik sa iyo ng mas malakas at mas makabuluhan.
Kapag pinagsama ang tamang kaisipan, disiplina, karunungan, pananagutan, at pagpapahalaga sa oras, ang pagtatayo ng malusog na network ay nagiging susi sa mas matibay na tagumpay. Sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa pera o material na bagay, kundi sa kakayahan mong magtulungan, magbigay at mamuhay ng may malasakit sa iba. Ikapitong hakbang. Ibigay at ibahagi ang iyong kayamanan ng may karunungan. Ang ikapitong hakbang tungo sa tunay na pagyaman ay ang kakayahang magbigay at magbahagi ng may karunungan. Ang yaman na pinaghirapan mo ay hindi lamang para sa sarili. Ang tunay na kayamanan ay dumadami at nagiging makabuluhan kapag ito ay ginagamit upang magbigay halaga sa buhay ng iba at hindi lamang para sa pansariling kapakinabangan. Maraming tao ang iniisip na ang pagyaman ay huling destinasyon. Ngunit, ang pinakamataas na anyo ng tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng naipon, kundi sa paraan ng paggamit nito para lumikha ng positibong epekto. Kapag natutunan mong ibahagi ang kayamanan mo ng may karunungan, nagiging inspirasyon ka sa iba at lumalawak ang iyong impluensya sa mabuting paraan. Sabi ni Seneca, ang nagbibigay ng yaman ng walang labis na kasakiman at may tamang layunin ay higit na masaya kaysa sa taong umiikot sa mundo na walang pakialam sa kapwa. Ang pagbibigay ay hindi palaging tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kaalaman, panahon, talento at suporta. Kapag nakikita mo ang buhay bilang daloy na pwedeng pagyamanin, hindi lamang ang sarili, kundi ang iba, nagiging mas makabuluhan ang bawat hakbang at desisyon mo. Ang pagbabahagi ay hindi nagpapahina sa iyo. Sa halip, pinapalakas nito ang loob, binubuo ang karakter, at nagbubukas ng mas maraming pagkakataon. Kapag ginamit mo ang yaman mo para sa kabutihan, nagiging malinaw ang layunin ng bawat hakbang na ginawa mo at nagkakaroon ng epekto ang bawat sakripisyo at pagpupunyagi. Hindi lahat ay marunong magbigay ng tama. Kailangan ng karunungan, timing, at malinaw na intensyon upang ang pagbibigay ay magdulot ng positibong pagbabago at hindi ng pagkaubos o pagsasayang ng yaman. Ang bawat tamang pagkilos ay nagbabalik sa iyo sa anyo ng respeto, tiwala, at mas matibay na relasyon sa kapwa. Kapag pinagsama ang lahat ng naunang hakbang, tamang kaisipan, disiplina, kakayahan at karunungan, pananagutan, pagpapahalaga sa oras, at matibay na relasyon, ang pagbibigay ay nagiging natural na bunga ng iyong buhay. Ito ang hakbang kung saan ang tunay na yaman ay sumasabay sa kabutihan at ang buhay ay nagiging mas makabuluhan. Ang kayamanang ibinahagi mo ng may karunungan ay patunay ng katatagan, integridad at kapayapaan ng loob.
Sa huli, ang tunay na pagyaman ay hindi lamang nasusukat sa kung ano ang hawak mo. Ito ay nasusukat sa kung paano mo ginamit ang yaman mo upang pagyamanin ang sarili, ang iba at ang mundo sa paligid mo. Kapag natutunan mong magbigay ng may karunungan at malasakit, ang buhay ay nagiging mas matibay, mas makabuluhan at mas ganap. Makikita natin na ang tunay na pagyaman ay hindi lamang tungkol sa pera o material na bagay, ito ay tungkol sa kung paano mo hinuhubog ang isip mo, pinapalakas ang disiplina, pinagyayaman ang kaalaman, at tinatanggap ang pananagutan sa bawat hakbang. Ito rin ay tungkol sa pagpapahalaga sa oras, pagtatayo ng matibay na relasyon, at pagbabahagi ng yaman ng may karunungan at malasakit. Ang kayamanan na walang direksyon, walang disiplina, at walang layunin ay walang saysay. Ngunit kapag pinagsama ang tamang kaisipan, determinasyon, karunungan at malasakit sa kapwa, ang yaman ay nagiging tunay na kapangyarihan at nagbibigay ng kapayapaan ng isip. Ang bawat hakbang na ginawa mo tungo sa pag-unlad ay patunay na ang buhay ay maaaring maging mas makabuluhan, mas matatag at mas puno ng kahulugan. Sabi ni Marcus Aurelius, ang layunin ng buhay ay hindi ang mas marami kang magkaroon, kundi ang maging mas mabuti, mas matatag at mas malaya sa sarili. Ang bawat hakbang na ginawa mo para sa sarili mo at sa iba ay nagdadala sa iyo sa tunay na kalayaan at kasaganaan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat video, samahan mo ako sa paghubog ng isip at karakter na magdadala sa iyo sa buhay na may tunay na yaman at kahulugan. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.